Good morning, good morning, good morning guys. Magluluto tayo ngayon ng mechado. Yan po ang mga ating ingredient. May carrots, bawang, sibuyas, potato, cheese, at saka karne. Yan guys. Yan po guys, ipiprito natin muna ang potato. Isusunod natin ang ating carrots guys, para malasa. Yan po guys. Yung potato naman ang ating igigisa guys. Mga best friend, mag-comment po kayo kung paano hanggang saan nakakarating ang aking ginagawa guys. Please subscribe. Yan po. Sunod natin guys ang sibuyas, bawang. Yan guys, pagsabay na natin ang sibuyas, bawang. Halo-haluin natin guys. Pasensya na kayo sa aming lutuhan dahil maliit lamang guys, walang pwesto guys. Susunod natin, ilalagay po na natin to guys.
Yan po guys. Hahaluin natin guys. Yan guys, nilagyan natin ng konting tubig pampalambot ng ating niluluto guys. Pampalambot guys. Nilagyan natin ng konting tubig guys. Pampalambot ng ating niluluto guys. Sana tangkilikin ninyo ang aking YouTube channel, mga brother and sister in Christ, mga ka-dreamer. Yan po guys. Hintayin natin siyang kumulo guys. Mga five minutes guys. Yan guys, nilagyan natin siya ng paminta guys. Wala na yung pino, kaya ang nilagay ko buong buo na. Yan guys. Hayaan natin siyang kumulo guys. Pag malambot na, saka natin ilalagay ang ating ingredient. Huwag po kayong magsawa mga guys sa aking munting pagluluto.
Guys. Yan po guys, kumukulo na guys. Pabayaan natin siya guys hanggang lumambot guys. Huwag po kayong magsawa at tangkilikin ang aking YouTube channel. Sana sa inyong suporta ang aking kailangan, mag-subscribe po kayo guys upang marami pa tayong iluluto na mga putahe guys. Yan po ang ating mga ilalagay. Mechado guys. Yan guys. So guys, pag malambot na to guys, sigurado damihan nyo na ang pagsaing ng kanin guys. Mapapakain kayo guys. Ayan guys. Haluin natin guys.
Baka baka takot lang talaga ako na ano, nagmamadali lang ako.
Ayan po guys, nilagyan natin siya ng konting ketchup guys. Para magkulay guys ang ating niluluto. Guys.
Kanina bumili ulit ako ng bagong kutsilyo. Meron ko nakikita yung binili kong isa. Yung medyo malaki dito. Saan na kaya yun?
Ayan guys, halu-haluin natin guys.
Nilagyan na natin ng mechado guys. At lalagyan po natin siya ng butter, peanut butter guys. Yan guys. Para malasa guys. Yan guys. Yan guys, nilagyan natin siya ng peanut butter. Yan guys. Ihalo natin ng halo guys. Haluin natin guys ng malaking sandok guys. At ilalagay na natin ang potato at saka yung carrots guys. Yan po guys. Yan po guys, lagyan na natin ng pangpalasa. Yan po guys. Yan. Konting-konti na lang guys. Tapos na po ito guys. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-follow sa aking YouTube channel. Please subscribe mga kapatid, brother and sister in Christ. God bless you all. Mabuhay po kayo. Ingat.